OMG! Pauleen Luna pinutol ang pagkalalaki ni Vic Sotto upang hindi na mambabae pa. Hindi na talaga mapipigilan pa ang galit na nadarama ngayon ni Pauleen Luna dahil sa panlolokong ginawa sa kanya ni Vic Sotto. Matatandaang nabisto ni Pauleen si Vic dahil sa inilihim nito ang tungkol sa relasyon nila ni Maine Mendoza. Ayon pa sa source, pilit umanong itinatama sa ngayon ni Vic Sotto lahat-lahat na nagawa niyang kasalanan kay Pauleen. Humingi umano ito ng second chance para mapatawad lang ito ng asawa. Samantala, pilit naman umanong magbabago si Vic para sa mga anak niya. Tukso na umano talaga ang kalaban niya. Napamahal na umano ng sobra si Vic kay Maine Mendoza. Pilit umano niyang itinatanggi sa sarili niya, ngunit si Maine lang umano ang nakakapagpasaya sa kanya ng ganito. Samantala, dahil sa naging pahayag na ito ni Vic Sotto, hindi umano napigilan ni Pauleen ang kanyang sarili, tatanggalan na lamang umano niya ng kaligayahan ang asawa niya. Ginusto umano ito ni Vic kaya tama lamang umano ang naging desisyon niya upang hindi na ito mambabae pa. Ayon sa mga netizens, hindi umano tama na alisin ito ni Pauleen sa asawa niya. Alam umano nilang galit lamang umano si Pauleen, balang araw mapapatawad din ito ang asawa. Lahat umano tayo pwedeng magbago. Kailangan lamang umanong pag-usapan ang mga bagay-bagay. Alam umano nila na mahal na mahal ni Pauleen si Vic. Samantala, umaasa naman ngayon si Vic na matatanggap ni Pauleen ang lahat. Alam umano nito na hindi ito madali para kay Pauleen. Para na lamang umano sa magiging anak nila ni Maine, sana umano ay magkaayos din sila para sa mga anak nila ni Pauleen Luna. Handa na din umano si Vic. Si Maine na umano ang babaeng huli niyang mamahalin. Sana umano ay matanggap ito ni Pauleen Luna.